Ang Baguio ay isang lungsod ng lamig, kabundukan, at kababalaghan. Pero sa gitna ng lungsod, may isang paaralan na itinuturing na pugad ng mga kwento ng multo. Welcome sa isa na namang nakakakilabot na kwento. Kung mahilig ka sa ganitong content, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para hindi ka mahuli sa susunod na misteryo. Ang Baguio City National High School ay isa sa pinakamatandang pampublikong paaralan sa lungsod. Sa unang tingin, isa lamang itong ordinaryong eskwelahan. Pero kung tatanungin mo ang mga guro, estudyante, at pati na rin ang mga janitor, may mga kwento silang hindi mo basta-basta maririnig sa silid-aralan. Isang guro ang nagsabing gabi na siyang nag-check ng mga papel sa kanyang classroom sa ikalawang palapag. Tahimik na ang buong gusali, pero biglang may narinig siyang mga yabag na palapit ng palapit. Pagbukas niya ng pinto, walang tao. Sa ibang kwento naman, may estudyanteng naiwan ng gabi dahil sa rehearsal. Habang naglalakad siya sa hallway, may narinig siyang batang umiiyak sa C R. Nilapitan niya ito, pero pagbukas ng pinto, wala roon ang kahit sinong tao. Sinasabing may bahagi ng gusali na dating nasira noong nineteen ninety Luzon earthquake. At ayon sa ilang matatanda, may estudyanteng nasawi raw sa lumang bahagi ng building. Simula noon, unti-unting kumalat ang mga kwento ng multo. Ang C R sa likod ng lumang gymnasium. Isa raw sa pinakapinagpaparamdaman. Biglang bumubukas ang gripo. May salamin daw na minsang nagpapakita ng anino ng estudyanteng umiiyak. May mga guro na nag-request na huwag na lang silang i-assign sa night duty. Ang ilang estudyante, ayaw nang dumaan sa likod ng gusali kapag papalubog na ang araw. Hindi mo man sila makita pero ramdam mo, may nagmamasid, sabi ng isang gwardya. Marahil, hindi natin kayang ipaliwanag ang lahat ng bagay. Pero kung balang araw ay mapapadpad ka sa Baguio City National High School, makinig ka. Baka marinig mo rin ang mga yabag, ang iyak, o maramdaman ang malamig na hangin na tila may kasamang tingin.